Idol, gusto ko sana ma-develop ang abs ko. Pero tuwing nag-workout ako, sinasabi nila, wag ko raw i-workout yung abs. Ano ba yung totoo? Ang abs, just like any muscle group, pag hindi mo siya winworkout, hindi mo siya stimulate, hindi madidevelop yung muscle, hindi lalaki, hindi uumbok. Diba? So, kung mababa yung body fat mo, maaaring may abs ka, pero hindi siya as developed at pronounced at prominent. Parang shoulders lahat tayo, may shoulders, may chest, may lats. Pero kung di mo win-workout, di lalabas lats mo, yung traps. So, ganun din yun. So, kung ano yung priority mong muscle group, yun ang lagi mo unahin. Doon mo ilalabas yung energy mo. Yun ang ginagawa ko nung kabataan ko. Inuuna ko yung abs kahit sinasabi nila huli o di na kailangan dahil halos lahat may core. Lalo na kung mag-compound movements like squats, bench press, deadlift, pull-ups. So, lagi develop abs ko. Yung mga pang-asar na mga nainggit, eh, ano raw, bloated, or malalaki raw masyado, o para raw bato, o kung ano man. Eh, ganun talaga yun, genetics. Inano talaga natin, eh, inalagaan natin for